Eto na nga, nung sinabi ko sa inyo na may pupuntahan kami, eh syempre dumaan muna kami sa isang store para mamili naman ng kahit papano pasalubong.
Ah, thank you.
At syempre, eto na, narating na nga namin yung bahay na aming dadalawin na talaga naman pong sobrang excited ang lola nyo.
Ah, thank you so much.
Kasi imagine nyo, talagang medyo makatagalan na na hindi kami nagkikita. Kaya naman abangan nyo lang kung ano yung magiging reaction ng lola nyo sa sasalubong sa kanila. At ayan na, sobrang saya naman po talaga, diba? Na imagine mo yun, ang lola nyo talagang lolang lola niya, diba? Lolang lola na, diba? Kaya naman po, ayan, <laughs> eto na, Diyos ko po, may gulay. Sobrang saya, kita nyo naman ha, nagulat pa siya, diba?
Ay, sabi ko,
At ito naman po ang reaction ko, may kulay. Talaga naman pong hindi maikakaila eh, di ba? Hindi halata, di ba? Yung pagiging masaya, di ba? And then, syempre, sabik na sabik na mayakap yung apo niya. Kaya naman po, grabe na, di ba? And then, syempre, pagkatapos nga niyan, di ba? Hindi mawawala sa lola niyo yung akap service. Wow! Talaga naman yung, ano ah, love language. Wow! <laughs> Dinamay pa. <laughs> Kaya naman po, eto syempre, hindi pwedeng mawala yung mga gusto ng mga bata, di ba?
so, ang pinili namin is um, salt and pepper or depende na. Ito yung sausawan. Pero ang flavor niya is salt and pepper.
Kaya lang medyo tinamad na ang lola niyo, di ba? Imbis na ilagay niya sa oven, abay, ilalagay na lang niya sa microwave. Oven din naman, di ba?
Hindi na namin i-oven.
<laughs> Mga ka-bengers ko, di ba? Sana magustuhan nila ito, di ba?
Microwave na lang.
At simpleng-simple lang at syempre, ay may gulay.
Hiya, oh! Oh! Sobra naman. Oh.
Kumakain na sobrang antok na antok na po siya, pero pinipilit pa rin niya.
Sige na, ubusin mo na yan, Apo. Tapos, hindi ako busy.
Kaya naman po, eto pa! Talaga naman po may todo tayo, ha.
Wow, Festival of Seafood, oh.
Meron tayong Festival of Seafood. <laughs> Talaga naman po, grabe ang paghahanda ng lola nyo, di ba?
Sige.
At talaga naman pong ine-effortan niya. Grabe na to, todong-todo talaga.
They will, they will taste it.
At syempre, pagkatapos nating magluto, di ba?
Wow. English pa eh, no? Todo eh. Oh.
Hindi pwedeng hindi natin malaman kung ano yung kanilang mga sasabihin o yung tinatawag natin na taste test talaga, ha, di ba?
Ay, mura na yung ano na yan, ah, di ba? Nagulat nga ako kaya nung nakita ko, grabe. Kasi sa ayoko magbanggit pala, teka lang.
And before yan, syempre, eto pa yung mga apo ko na talaga naman pong pinagmamalaki nila yung kanilang laruan na talaga naman pong excited din sila na ipakita sa akin yan.
May Oh, you have the same uh, color? Almost same, right? Almost same. Mm.
Kaya naman po, grabe, sobrang tuwa nila, di ba? At ako rin tuwang-tuwa, may kulay. Kaya naman po, ayan sila, grabing-grabe na, di ba?
Mm.
At syempre, eto na, balikan na natin, di ba? Wow, eto pa pala yung nire-ready ko na ihahain, yung naluto na po yung ating, um, tahong na yan, di ba?
Tama na. Ayan eh.
At eto na yung sinasabi ko sa inyo.
Mm.
Kailangan malaman ko yung review nila, di ba, sa aking niluto, kaya atin nang pakinggan.
Shala. ten ten over ten.
Wow.
Abay, nagreklamo pa ang lola nyo, di ba?
Hala, ten over, kala ko one hundred over ten.
Perfect score na nga, gusto pa higitan, gusto pa maging one hundred <laughs> talaga, grabe.
<laughs> Okay, la, other tester, other tester.
At eto syempre, yung isa pa nating magtitikim sa ating niluto, di ba, na talaga naman pong alam ko na akmang-akma sa panlasa nila, di
<laughs> Okay. Mm, let's, uh, sarap. Okay, kain, kain na kayo. Mm.
Mmm, namiss ko to ah,
ba? Kaya naman po, ano pang inaantay nyo?
Mm, di ba? Grabe.
Tignan nyo naman at tayo magsama-sama na sa aming inihanda, di ba, na talaga naman pong katakam-takam na talagang mapaparami na naman ang
It's perfect.